Sa video na ito, kapag hindi ka na ginagalang ng anak mo, ipapakita ko sa iyo ang anim na makapangyarihan at napatunayang paraan para mabawi ang kanilang respeto gamit ang totoong parenting psychology at payo ng mga eksperto. Ngayon pa lang, sabihin mo sa comments kung saan ka nanonood. Gusto kong makita lahat ng magagaling na magulang mula sa iba't ibang panig ng mundo na handang kumilos. Maraming magulang ang nagigising isang araw at napapansing nagbago na ang relasyon. Sumusagot ang anak. Hindi na sinusunod ang simpleng utos. Nagro-roll ng mata, nagsasara ng pinto ng malakas, at parang wala ng halaga ang otoridad mo. At sa loob mo, masakit. Dahil mahal mo sila. Nagsasakripisyo ka para sa kanila. Pero tila nawala ang respeto. Kung naranasan mo na yung sandaling iyon, kung saan bigla mong naitanong sa sarili mo, bakit hindi na nakikinig ang anak ko sa akin? Maglagay ng laya sa comments ngayon. Makakatulong ito para makita mong hindi ka nag-iisa, at para maalala ng ibang magulang na karaniwang laban ito, hindi personal na pagkukulang. Karamihan ng magulang akala automatic ang respeto. Pero ang totoo, ang respeto ay binubuo at binabalik araw-araw. Kung pakiramdam mo hindi na pinahahalagahan ng anak mo ang mga salita mo, ibig sabihin may partikular na bahagi sa relasyon na kailangan ng atensyon. At ngayon, ayusin natin yan. Ang video na ito ay bibigyan ka ng totoong, praktikal na plano. Walang magic. Walang palabis. Totoong strategy na sinusuportahan ng eksperto para mabawi mo ang kanilang respeto, mabilis at pamatagalan. Kaya manatili ka hanggang dulo, dahil ang huling strategy ang halos hindi ginagamit ng mga magulang, pero ito ang pinakamabilis na nakakabago ng relasyon. Simulan na natin. Kapag huminto ang mga bata sa paggalang sa magulang, bihirang mangyari yan biglaan. Ang unang hakbang ay tukuyin kung saan nawala ang respeto. Hindi mo maaayos ang hindi mo nakikita. Kaya huminto sandali at balikan, kailan nagsimulang magbago ang anak mo sa'yo? Nang naging stressful ang buhay at nawalan ka ng pasensya. Nang mas marami ang parusa kaysa sa papuri. Nagsimula ba pagkatapos ng malaking pangyayari, tulad ng hiwalayan, paglipat ng tirahan, o bagong partner sa buhay? O baka nagsimula itong tahimik, noong pakiramdam ng anak mo na hindi na mahalaga ang damdamin niya? Ayon sa mga nangungunang psychologist mula sa American Psychological Association, nawawala ang respeto ng mga bata kapag palagi nilang nararamdaman na hindi sila naririnig, hindi sila nakikita, o hindi sila mahalaga. Kapag pakiramdam nila kontrolado sila pero hindi nauunawaan. Kapag lagi silang inuutusan pero hindi tinatanong kung ano ang nararamdaman nila. Hindi kayang sabihin ng bata na, hindi ako emotionally safe sa'yo ngayon.
Kaya ang ipinapakita nila, pagro-roll ng mata, pag-ignore, pagtanggi na sundin ka. Ang mga kilos na ito ay communication. Ito ang paraan nila ng pagsasabing, gusto kong makita. Gusto kong pahalagahan. Gusto kong may halaga ako. Bago tayo magpatuloy, maging tapat ka sa sarili mo. Hindi para sisihin ang sarili, kundi para maintindihan ang ugat ng problema. Dahil kapag pakiramdam ng bata na wala silang kontrol, lumalaban sila. Hindi dahil galit sila sa'yo, kundi dahil sinusubukan nilang magkaroon ng kontrol sa mundo nila. Kaya tanungin mo ang sarili mo. Nakikinig ba ako sa anak ko, o lagi ko lang siyang kinokorek? Mabilis ba akong humusga nang hindi naririnig ang buong kwento? Nagsasalita ba ako sa paraan na hindi ko papayagan kung sila ang gumawa sa akin? Nagpapakita ba ako ng respeto, o hinihingi ko lang ito? Ang bahaging ito ay hindi tungkol sa guilt. Tungkol ito sa awareness. Kapag nakita mo kung saan naputol ang relasyon, alam mo na kung saan magsisimulang ayusin ito. Kung sang-ayon ka na kailangan maramdaman ng mga bata na sila ay naririnig para makapagpakita sila ng respeto, maglagay ng laya sa comments ngayon. Ipinapakita nitong handa kang pagandahin ang relasyon, hindi lang ikontrol ang kanilang asal. Kapag walang galang ang isang bata, ang unang instinct ng magulang ay magtaas ng boses. Ipakita kung sino ang may kontrol. Manalo sa sandaling iyon. Pero ang totoo, tulad ng binibigyang diin ng mga parenting expert gaya ni F. Daniel Siegel, ang sigaw ay hindi lumilikha ng respeto, lumilikha ito ng takot, stress, at emotional na distansya. Kapag sumisigaw ka, pumapasok ang utak ng bata sa survival mode. Hindi na sila nakikinig. Bumibilis ang tibok ng puso nila. Tumataas ang depensa nila. Ang tanging layunin nila ay protektahan ang sarili nila sa pamamagitan ng pagsagot, pananahimik o paglayo. Walang natutunan sa sandaling iyon. Walang respeto. Puro banggaan lang. Ang respetadong komunikasyon ay nagsisimula sa iyo. Ang kalmadong magulang ay makapangyarihang magulang. Mas malakas ang ipinapahiwatig ng tono mo kaysa sa mga salita mo. Kailangan makita ng bata ang isang magulang na may composure, hindi isang magulang na magulo at mabilis mawala sa kontrol. Kailangan nilang makita ang isang leader na kayang magpigil, not isang taong mas mabilis magalit kaysa sa kanila. Simula ngayon, kapag tinaasan ka ng boses ng anak mo, huwag mo silang tapatan. Gawin mo ang kabaligtaran. Ibaba mo ang boses mo. Bagalan ang salita mo. Panatilihing relaxed ang katawan mo.
Ipinapakita mo sa kanila kung paano humahawak ng conflict ang isang taong mature at may respeto. Tinuturuan mo silang mag-regulate ng emosyon kahit hindi ka nagtuturo ng anumang lesson. Narito ang isang simpleng linyang agad nagbibigay sa iyo ng kontrol. Ipagpapatuloy ko ang usapan kapag kalmado na tayong dalawa. Gumagawa ito ng tatlong makapangyarihang bagay. Pinipigilan nitong lumala ang argumento. Ipinapakita nitong ang kalmadong asal ang nagbibigay ng atensyon. At ipinaparamdam nitong, ako ang nagdedesisyon kung kailan magpapatuloy ang usapan. Hindi ka nawawalan ng otoridad, mas lalo mo itong pinatitibay ng hindi sumisigaw. Hindi nirerespeto ng bata ang isang magulang na nakikipag-agawan sa dominance. Nirerespeto nila ang taong may kontrol sa sarili. Kaya kapag may disrespect, huminto. Huminga. Ibaba ang boses. Hayaan ang katahimikan na magtrabaho para sa'yo. Dahil ang tunay na leader sa anumang silid ay yung hindi kailangang sumigaw. Kung naniniwala kang walang naayos sa sigawan, at ang pagiging kalmado ang tunay na lakas, maglagay ng laya sa comments ngayon. Ang pinakamabilis na paraan para mawala ang respeto ng bata ay kapag nalaman nilang wala namang saysay ang salita ng magulang. Kapag sinabi mong, pag inulit mo yan, kukunin ko ang phone mo, pero hindi mo ginawa, may natututunan ang bata. Pwede kong gawin kahit ano. Hindi naman tutupad si mama o papa. Ito ang tinatawag na inconsistent parenting, at ayon sa behavior experts, ito ang pinakasumisira sa otoridad. Karamihan ng magulang, pare-pareho ang pagkakamali. Nagbabanta ng consequence pero hindi tinutupad. Paulit-ulit na sinasabi ang rule pero walang nagbabago. Nagmamagandang loob tapos nakikiusap tapos sumasabog sa inis. Hindi dahil mahina sila, kundi dahil pagod sila. Dahil mahal nila ang anak at ayaw ng tuloy-tuloy na away. Dahil pakiramdam nila mas madali ang sige na nga kaysa harapin ang meltdown. Pero ito ang katotohanan. Sa bawat beses na umatras ka, nababawasan ang respeto. Sa bawat boundary na pinapalusot mo, nagiging sila ang may control. Kailangan makita ng bata na ang boundaries mo ay solid. Per pareho. Hindi na pag-uusapan. Simula ngayon, ito ang simpleng sistema. Isang rule, isang warning, isang consequence. Walang paulit-ulit. Walang argumento. Walang negosasyon. Halimbawa, pag inihagis mo ulit ang phone, mawawala ito ng dalawampu't apat oras. Inihagis nila. Kunin mo ng kalmado. Walang lecture. Walang debate.
Hindi mo kailangang sumigaw. Hindi mo kailangang ipaliwanag ng sampung beses. Hindi mo kailangan ng pahintulot nila. Ang rule ay rule dahil sinabi mo. Kapag totoo ang consequence, bumabalik ang respeto. Nirerespeto ng bata ang structure dahil nakakapagbigay ito ng seguridad. Iiyak sila. Magrereklamo sila. Pero malalim sa loob nila, mas ligtas sila kapag ang magulang ang malinaw na namumuno. Tandaan. Mas mabuti nang magpatupad ng maliit na rule ng consistent kaysa malaking rule na minsan lang. Kung sang-ayon ka na ang pagmamahal na walang boundaries ay humahantong sa kawalan ng respeto, maglagay ng like sa comments ngayon. Hindi natututo ang mga bata ng respeto dahil lang sinabihan mo sila na irespeto ka. Natututo sila ng respeto sa pamamagitan ng kung paano mo sila tratuhin. Kapag nakikita ng bata na lagi silang ini-interrupt ng magulang. Kapag nakikita nilang umiikot ang mata ng magulang. Kapag bawat hindi pagkakasundo ay sigawan. Kapag nakakarinig sila ng masasakit na salita kapag galit ang magulang. Nagiging normal ang disrespect sa bahay. Sabi ni R. Jane Nelsen, isang kilalang boses sa positive discipline, "Children mirror what they experience." Gusto mong magsalita ng may respeto ang anak mo? Ikaw muna ang magsalita ng may respeto. Gusto mong makinig sila ng hindi sumisingit? Makinig ka rin sa kanila ng hindi ka sumisingit. Gusto mong matutunan nilang humingi ng tawad? Ipakita mo kung paano humingi ng tawad. Hindi ibig sabihin nito na hayaan mong apakan ka nila. Ibig sabihin nito ay ipakita mo ang ugaling gusto mong makita sa kanila. Malakas ang epekto ng pagsasabing, "Pasensya na. Hindi kita dapat kinausap ng ganon." Hindi makakalimutan ng bata ang sandaling ipinakita ng magulang ang pagiging mapagpakumbaba. Ang pagpapakumbabang yan ay nagbubuo ng tiwala. Ang tiwala ay nagbibigay ng impluensya. At ang impluensya ay nagbabalik ng respeto. Isipin mo ito. Kung hinihingi mo ang respeto pero hindi mo ito ipinapakita, makikita nila ang pagiging doble kara. Pero kapag pinapakita mo ang respeto habang nagpapatupad ng boundaries, makikita nila ang tunay na leadership. Narito ang ilang maliit na pagbabago na may malaking epekto. Imbes na tumigil ka, sabihin, "Makikinig ako sa iyo kapag natapos na akong magsalita." Imbes na dahil sabi ko, sabihin, "Ang rule na to ay para ligtas at nirerespeto ang lahat."
Imbes na, anong problema mo? Sabihin, tara, intindihin natin kung ano ang nangyayari. Binabago ng maliliit na pagkakaibang ito kung paano ka nakikita ng anak mo. Hindi bilang taong nang-aabuso ng kapangyarihan, kundi bilang taong karapat-dapat respetuhin. Tandaan. Nirerespeto ng mga bata ang magulang na marunong humingi ng tawad. Nirerespeto nila ang magulang na marunong makinig. Nirerespeto nila ang magulang na may malasakit pero matatag. Nirerespeto nila ang magulang na nangunguna sa pamamagitan ng halimbawa. Kung sang-ayon ka na ang mga matatanda ay dapat ding magpraktis ng respeto, maglagay ng laya sa comments ngayon. Maraming magulang ang hindi namamalayan na nagkakamali pagdating sa papuri. Akala nila pinapalakas nila ang confidence ng bata sa pagsasabing, "Ang talino mo. Ang galing mo. Genius ka." Pero ayon sa research ng Stanford psychologist na si E. Carol Dweck, ang ganitong klaseng papuri ay nakakasama sa long-term respect at responsibility. Bakit? Dahil nagbubunga ito ng entitlement. Nagsisimula ng isipin ng bata, dapat pinupuri ako kahit walang effort. Hindi ko na kailangang magsikap. Mas magaling ako sa iba. At ang batang may entitlement ay bihirang marunong rumespeto, pati sa magulang nila. Lumalaki ang respeto kapag naintindihan ng bata ang halaga ng effort. Kapag proud sila sa paghihirap nila, hindi lang sa papuring natatanggap nila. Kaya imbes na purihin ang identity nila, purihin ang aksyon nila. Imbes na, "Ang talino mo," sabihin, "Pinagtrabahuhan mo iyan ng mabuti." Imbes na, "Ang galing mo sa sports," sabihin, "Ang ganda ng improvement mo dahil nag-practice ka." Imbes na, "Ang bait mo talaga," sabihin, "Salamat sa pagtulong sa kapatid mo." Ipinapakita mo ang responsibility. May tatlong epekto ito. Pinapalakas nito ang tamang behavior. Pinaigting nito ang competence nila. Tinuturuan sila na respetuhin ang effort, kasama na effort mo bilang magulang. Ang batang alam na kailangan niyang magtrabaho para sa papuri ay mas nagiging magalang dahil naiintindihan niyang ang buhay ay nangangailangan ng pagsisikap. At mahalaga pa, pansinin mo ang maliliit na bagay. Hindi lang mataas na grades. Hindi lang malalaking achievements. Pansinin mo pati yung mga simpleng pagsisikap. Pansinin mo kapag nagkontrol sila ng emosyon. Pansinin mo kapag nakipagtulungan sila ng hindi sinasabihan. Sa bawat pagkakataong ina-acknowledge mo ang tamang behavior, mas lumalakas ito. Sa bawat pasasalamat mo, natututo rin silang magpasalamat.
Kaya sa susunod na may gawin silang tama, kahit maliit, sabihin mo, "Nakita ko yon. Salamat." Ang simpleng pangungusap na yan ay kayang baguhin ang buong atmosphere ng bahay mo. Kung sang-ayon ka na ang respeto ay nakukuha sa effort, hindi sa entitlement, maglagay ng like sa comments ngayon. Nirerespeto ng mga bata ang mga taong inaasahan nila. Pero mas nirerespeto nila ang mga taong umaasa rin sa kanila. Kapag walang kahit anong responsibilidad ang isang bata, pakiramdam nila ay pasahero lang sila sa pamilya. At ang mga pasahero ay mahilig magreklamo. Tumanggi sa rules. At isipin na dapat ginagawa ng iba ang lahat para sa kanila. Pero kapag may malinaw at makahulugang responsibilidad ang bata, pakiramdam nila ay bahagi sila ng team. At ang mga miyembro ng team ay nirerespeto ang kanilang leader. Natuklasan ng mga researcher sa Harvard ang isang mahalagang bagay. Ang mga batang nagsisimulang gumawa ng age-appropriate chores ng maaga ay mas nagiging responsable, mas may kumpiyansa, at mas malakas ang respeto sa authority habang lumalaki. Bakit? Dahil tinuturo ng responsibilidad ang apat na bagay na dapat matutunan ng batang marunong rumespeto. May consequence ang bawat aksyon. Mahalaga ang kontribusyon nila. Kailangan ng pagsisikap ang buhay. Hindi alila ang mga magulang. Kung nakikita ng bata na nililinis mo lahat ng kalat nila. Kung nakikita nilang nagsasakripisyo ka ng walang pasasalamat. Kung iniisip nilang may utang sa kanila ang matatanda. Hindi ka nila rerespetuhin. Kaya mula ngayon, dapat maging non-negotiable ang responsibilidad sa araw-araw. Hindi parusa, responsibilidad. Mga halimbawa na nagpapalago ng maturity. Hayaan silang ayusin ang mga gamit nila sa eskwela. Dapat nilang linisin ang kwarto nila linggo-linggo. Tumutulong sila sa paghuhugas ng plato. Sila ang tiklop ng sariling labahan. Tutulong sila mag-alaga ng nakababatang kapatid sa takdang oras. Sila ang maglalabas ng basura sa tamang araw. Tinutulungan nila gumawa ng simpleng pagkain para sa pamilya isang beses linggo-linggo. Dapat malinaw ang bawat gawain. Ito ang trabaho mo. Kailangan ka ng pamilya dito. Huwag mangako ng kapalit. Huwag makiusap. Huwag iligtas sila kapag nagpapatumpik-tumpik. Hayaan silang maramdaman ang pressure ng responsibilidad.
Hayaan din silang maramdaman ang pride kapag natapos nila ito. At ito ang pinakamakapangyarihang linyang maaari mong sabihin. Pinagkakatiwalaan kita dito. Ang limang salitang yan ay agad nagpapalawak ng tingin nila sa sarili. Hindi na nila nakikita ang sarili bilang batang dapat tulak ng tulak, kundi bilang taong tumutulong para magtagumpay ang pamilya. Ang batang tumutulong sa bahay ay nagiging teenager na marunong sumunod sa rules. At ang teen na marunong sumunod sa rules ay nagiging adult na marunong rumespeto sa tao. Kung naniniwala kang responsibilidad ang nagtatayo ng respeto, maglagay ng laya sa comments ngayon. Kapag humina ang connection, nawawala ang respeto. Hindi nirerespeto ng bata ang mga taong malayo ang loob nila. Pwede pa silang nakatira sa bahay mo, pero emosyonal, nakaalis na sila. Natuklasan ni R. John Gottman, isang kilalang relationship expert, ang isang mahalagang prinsipyo. Connection must come before correction. Kung ang tanging oras na kinakausap mo ang anak mo ay kapag pinapagalitan mo sila, maugnay nila ang presensya mo sa negativity, stress, at criticism. At ano ang ginagawa ng tao kapag laging negatibo ang dating ng isang tao? Iniiwasan natin sila. Lumalayo tayo. Pinupush natin sila palayo. Ganoon din ang mga bata. Kailangan mong ibalik ang magandang connection kahit magsimula sa maliit. Pinakamalakas ang respeto kapag may init, hindi takot. Narito ang isang simpleng commitment. Maglaan ng isa zero minutes kada araw na buong oras mo ay para sa anak mo. Walang phone. Walang multitasking. Walang pangaral. Presensya lang. Narito ang ilang tanong na nagbubukas ng magandang koneksyon. Ano ang pinakamasayang nangyari ngayong araw? Ano ang nagpatawa sa iyo ngayon? Ano ang in-excite mo ngayong linggo? Paano kita mas masusuportahan ngayon? Makinig. Huwag agad ayusin ang lahat. Huwag kontrahin ang bawat detalye. Makinig lang. Sinasabi ng buong atensyon mo. Mahalaga ka sa akin. Ang connection hindi isang malaking event na bubuo ito sa maliliit na sandali. Umuupo katabi nila habang nagdodrawing. Panonood ng isang episode ng paborito nilang show. Pagtulong sa kanila ng walang panghuhusga. Pagtawa sa simpleng bagay. Pagpapakita ng interes sa mga interes nila. Kapag ligtas ang loob ng bata sa'yo, kusa silang nagbubukas. At kapag nagbukas sila, mas madali ang guidance. Mas patas ang tingin nila sa rules. Mas maintindihan nila ang leadership mo. Tandaan.
Hindi nirerespeto ng bata ang taong kailangan nilang pagdepensahan ang sarili laban sa kanya. Mas nirerespeto nila ang taong ligtas uwian, emosyonal, hindi lang pisikal. Ang naibalik na koneksyon ang daan para maibalik ang respeto. Huwag maliitin ang kapangyarihan ng pagiging available. Kung sang-ayon ka na ang connection dapat mauna, maglagay ng laya sa comments ngayon. Kung pakiramdam mo ay sira na ang relasyon, kailangan mo ng reset moment, isang mahinahon, tapat, at taos-pusong pag-uusap na magsisilbing bagong simula. Hindi sermon. Hindi parusa. Isang pagbuo muli. Piliin ang oras na pareho kayong relaxed. Umupo ng magkaharap, walang anumang sagabal, walang A, walang cellphone, walang ibang tao sa paligid. Tignan sila sa mata at sabihin, "Gusto kong ibalik ang respeto natin, pareho. Gumagawa ako ng pagbabago. At gusto kong gawin natin ang mga pagbabago na to ng magkasama." Makapangyarihan ang linyang ito dahil ipinapakita nito na tinatanggap mo ang responsibilidad. Inaanyayahan mo silang maging kasama sa proseso. Hindi mo sila inaatake. Naniniwala ka sa relasyon niyo. Ngayon, magtulungan kayong gumawa ng tinatawag kong Family Respect Agreement. Binabago nito ang respeto mula isang laban tungo sa isang partnership. Hayaan silang tumulong magtakda ng mga tuntunin. Hayaan silang magsabi kung ano ang nagpaparamdam sa kanila ng respeto. Hayaan nilang maramdaman na mahalaga ang boses nila. Narito ang mga halimbawa ng tuntunin na maaari ninyong ilagay. Nagsasalita tayong mabuti kahit may inis. Nakikinig tayo kapag may nagsasalita. Sinusunod natin ang utos sa unang pakiusap. Humihingi tayo ng tawad kapag tayo ang mali. Inaayos natin ang problema ng kalmado, hindi umaatake. Lahat tayo ay may kontribusyon sa gawaing bahay. Ilalagay ito sa isang pahina. Dapat malinaw. Dapat nakikita sa ref, sa pintuan ng kwarto, kahit saan na madalas ninyong makita. At gawin niyo ang isang simbolikong bagay. Pirmahan niyo ito ng magkasama, parang kontrata. Sinasabi nito sa bata, "Tayo ay isang team. Nakakomit tayo. Magsisimula tayo muli." At mula sa araw na yon, tuwing lilitaw ang kawalan ng respeto, ituro lang ang kasunduan at sabihin ng mahinahon, "Tandaan mo ang pinangako nating dalawa. Walang sigawan. Walang bangayan. Walang power struggle. Meron lang accountability para sa inyong dalawa." At ito ang nakakalimutan ng maraming magulang.
Baka hindi agad magbago ang anak mo. May magiging mahirap na araw pa rin. Pero ngayon, may pinanghahawakan na kayong foundation. Maging matyaga. Maging consistent. Patuloy na ipakita ang asal na inaasahan mo. Patuloy na palakasin ang bagong kultura sa loob ng tahanan. Dahil hindi ito tungkol sa pagpanalo sa argumento. Ito ay tungkol sa pagbuo ng mas malusog na hinaharap ninyong mag-ina o mag-ama. Kung gusto mong gumawa ako ng malinis at printable na Family Respect Agreement para sa iyo, i-drop mo lang ang via sa comments. Gagawin ko yon para sa iyo. Ngayon tapusin natin ng malakas. Ang anak mo ay hindi mo kaaway. Hindi nila gustong sirain ang kapayapaan mo o questionin ang halaga mo. Kadalasan, ang mukhang kawalan ng respeto ay isa lang palatandaan. Palatandaan na sila ay overwhelmed. Palatandaan na hindi sila naririnig. Palatandaan na sila ay lumalaki at hirap intindihin ang emosyon nila. Bilang magulang, ikaw ang may pinakamalakas na impluwensya sa buhay nila, kahit sa mga araw na parang hindi. May kakayahan kang i-reset ang relasyon. May kakayahan kang mamuno ng kalmado at matatag. May kakayahan kang muling kunin ang respeto, hindi sa pamimilit, kundi sa consistency, tapang, at pagmamahal. Nanood ka ng video na ito dahil nagmamalasakit ka. Dahil gusto mo ng mas mabuti. Dahil ayaw mong sumuko sa anak mo. At iyon pa lang ay tanda na isa kang mahusay na magulang. Lahat ng pinag-usapan natin. Makinig ng may intensyon. Manatiling kalmado kahit na stress. Magtakda at magpatupad ng malinaw na boundaries. Magmodelo ng respeto. Purihin ang effort. Magbigay ng makabuluhang responsibilidad. Ibalik ang koneksyon. Gumawa ng family agreement. Hindi ito teorya. Ito ay totoong mga kasangkapan na kayang baguhin ang takbo ng iyong tahanan kapag nagpatuloy ka. Magkakaroon ng mga araw na madudulas ka. Magkakaroon ng mga sandaling mawawalan ka ng pasensya. Magkakaroon ng mga oras na parang mabagal ang progreso. Pero ang parenting ay hindi tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa pagpapakita muli at muli, dala ang pagmamahal at tamang pamumuno. Sa bawat pagkakataong sumagot ka ng kalmado imbes na galit, binubuo mo ulit ang tiwala. Sa bawat pagkakataong tinutupad mo ang boundaries, binubuo mo ulit ang seguridad. Sa bawat pagkakataong nagpakita ka ng respeto habang nagtutuwid, binubuo mo ulit ang dignidad.
Sa bawat pagkakataong naglaan ka ng oras para kumonekta, binubuo mo ulit ang bond. At lahat ng pirasong iyon ay bumubuo muli ng respetong nawala. Kung may natutunan ka ngayon na nagbigay sa iyo ng pag-asa, linaw, o plano para magpatuloy, i-drop mo ang via sa comments ngayon para mapasalamatan ko ang hakbang na ito. Bago ka umalis, i-like mo itong video kung nakatulong sa iyo. Nakakatulong ito para maipakita ng YouTube ang mensaheng ito sa ibang magulang na nahihirapan at nangangailangan ng gabay. At siguraduhin nakasubscribe ka sa Gintong Sustansya para hindi mo ma-miss ang mga makapangyarihang aral sa parenting at health guidance para sa pamilya. Hindi dito nagtatapos ang pag-unlad mo bilang magulang, ito pa lang ang simula ng mas magandang kabanata. Sabihin mo sa comments, aling strategy ang sisimulan mo today? Baka ang comment mo ang magbigay ng inspirasyon sa isa pang magulang para kumilos. Salamat sa oras na ibinigay mo. Salamat sa pagpili ng pag-unlad. Salamat sa pagpili ng pagmamahal. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. At balang araw, magpapasalamat ang anak mo sa mga pagbabagong sinisimulan mo ngayon. Kita-kits sa susunod na video.